Isang kulo lang, oh. Grabe. Sarap nito, ah.
Ano natin? Ano tayo?
Big shout out ho sa aking napakabait na pinsan na si Arceli. Pinaabutan po niya ako ng mga sarit-saring isda na galing po sa bundok. Nahuhuli daw to sa mga kwan eh, batuhan. Ay, ganda oh. Tagal-tagal na ho akong hindi nakakaulam nito. Yung bunog. Kung tawagin ho sa amin yan. Itong malalaki, kakaliskisan pa at saka bituka.
Kahit hindi lang, kahit ito eh.
Ay, wala na palang kaliskis oh.
Oo, lahat na yan. Ipaksiw na lang ito. Lahat.
Oh, sige ka.
Sige, tuloy ko.
Ayun, yan na. Yan oh. Taba ng sabaw nito. Yun. Manilaw-nilaw daw. Kuha tayong pampaanghang. Si Utol na daw po ang magluluto. Ihahabol namin pang almusal yan. Paksiw lang sa kamatis, sa luya, bawang. Ayos na yan. Sabi, pag nababahaw yan, mas lalong sumasarap pag tumatagal yan eh. Yung bahaw. Ano, hindi nasasabawan? Katas na ang magluluto, sarili. Pwede. Sarap na sa bahaw. Please, kumuha lang po ako ng kanin sa kabila. Luto na daw agad. Oy! Oh. Isang kulo lang, oh. Grabe. Sarap nito, ah. At eto pa, yung isa dyan. Buho, naglaga lang po kami ng talong, saka sitaw. Yari. <laughs> Taob na naman. Etong dala kong kanin yan. Kain na ho tayo. Tingnan niyo po yung kanyang sabaw. Sarili niyang katas, oh. Dali. Ito daw yung pinakamasarap dyan. Para siyang janitor fish. Kasi yung kanyang ilalim ng kanyang panga, lapad din. Pero makunat daw ho yung laman niyan. Oh, dali tayo ng Buro, sitaw.
That's it na.
You want buro, anak?
I want sitaw only.
Sitaw only. And how about talong? Kain ka din ng talong. You will be strong. Where are you going ba?
Oh. Perfect.
Sarap. And one hipon. Oh.
Eh.
Sarap papakin nung isda.
That's it na.
Punta ka dito.
Kaya na. Magmukbang tayo. Hindi. Ang isda, tsaka buhos, tsaka talong. Hindi ko na rin sila misis, nakain na din. Kami naman yan, Pan. No! <laughs> Hello, Pan! Sabi mo. Saka yan, si Utol. Ang babae, kakain. Oh, dali.
That's it na. Bye-bye.
Kain na, kain, kain. Kuha ng plato.
Oo, kumain na siya. Kumain ko. Busog yan.
Oh, get your cup there.
Hoy! Baka tumumba yan.
Oy, baka mahulog ka.
I want a small one.
It's mine.